Maitatago. Hindi maitatago ang inggit sa iyong mga mata. Ang pag-angat ng iba ay siyang iyong pagkadapa. Alam kong nasanay ka lang masarap sa pakiramdam sa tuwing ika'y nanlalamang. At pakiusap lang, makiramdam ka naman. Huwag mong isipin sa iba'y angat at gumagawa ng nagpapabigat. At hindi ka pa araw na sobrang sikat. Ikaw na, ikaw na, ikaw na. Simpleng tao, taong may respeto. Hindi na kailangan lang manira o sa iba'y manghila upang ika'y maging sapat. Sa pagwawagi mo'y hindi ka tapat. 'Yan ba panalo mo? Hindi maitatago ang inggit sa iyong mga mata. Ang pag-angat ng iba ay siyang iyong pagkadapa. Alam kong nasanay ka lang masarap sa pakiramdam sa tuwing ika'y nanlalamang. At pakiusap lang, makiramdam ka naman. Huwag mong isipin sa iba'y angat at gumagawa ng nagpapabigat. At hindi ka pa araw na sobrang sikat. Ikaw na, ikaw na, ikaw na. Simpleng tao, taong may respeto. Hindi na kailangan lang manira o sa iba'y manghila upang ika'y maging sapat. Sa pagwawagi mo'y hindi ka tapat. 'Yan ba panalo mo? 'Yan ba panalo mo? Simpleng tao, taong may respeto. Hindi na kailangan lang manira o sa iba'y manghila upang ika'y maging sapat. Sa pagwawagi mo'y hindi ka tapat. 'Yan ba panalo mo? Ikaw na. Simpleng tao, taong may respeto. Hindi na kailangan lang manira o sa iba'y manghila upang ika'y maging sapat. Sa pagwawagi mo'y hindi ka tapat. 'Yan ba panalo mo? Ikaw na.